Go.
So guys, kay one oh one man, matik magdungag sa punig balangoy ron aw. Matik, ulbo-ulbo na pong sapaan ni aw. Wow. <laughs>
So karon guys kay na-cancel man among ligo aw, na-cancel among panisko gabi eh. So karon, aw, adto na pumisa pa. Oh, dungagan na to vlog oy. Mga immortal ba?
So karon naguban na pud mila brodong ko aw matik.
Oh.
Oh.
Tumbo na pong pahaw ni anay ani.
<laughs> Ano, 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 ano?
So karon guys, kay naguban na pud brodong ko ani aw. Matik tumbo na pud bahaw san kang nanay ron.
Ah.
Matik niya ko taglintaan eh.
<laughs> Kasakasakong ginamos.
Awat guys, oh.
Pang dating sa munggo aw, matik.
Oh.
Sudan na ni.
Ah.
Tara.
Ah, dongkoy guys.
Ito liguan. So ngayong araw ay gagawa na tayo ng semento gawa sa kahoy. <laughs>
<laughs> So ngayon guys, ayan, naasikuan guys si Kagawad. Ah, nagkagod.
Nagagawad.
Ito na guys.
Nagkagod guys.
Angkaro, angkaro, angkaro.
Ah, may ka na sa mo ni tigkagod dire guys.
Ito guys.
Oh. Mo ni tigkagod nga ri. Ah, may ka na mo kagod.
Pagpakagod mo guys, diri lang nako kay makina nga gyo.
Oh, dire ra. Oh.
Oh.
Oh, mga chika, kung kinsay ka na magpakagod, dire na mo Brian. Aron ma taksan.
Nakukumain mo ka ako, nahingi kay libre dunggan. <laughs>
Aron mataksan yun mo ana. Brian.
So karon kay mamam nila ilingaw.
Oh.
Matik mag ulbo-ulbo na bull dagat karon.
Sapa.
Asa pa rin na na atay papati-bati yung tanang dagat ay.
Oh. Ah, <laughs> tayo.
Okay, makancel, makancel ako ni ron.
<laughs> Ah guys, one oh one
Makancel kay
Maamo na po sa sapaan ni ron.
guys.
Makancel ka na peace man ang tanay ron guys. Ulbo-ulbo tilapia ni guys. Galaw, galaw.
Huwag na yung ka lagi.
Uy,
One guy, burnout.
Okay.
later later pag nuwang dito later.
Later.
Ah, ano ko eh. Ano ko eh. Karton. Ay, karton ito.
Oh, karton.
So, karon guys, kuma naman tagkuhan, magkago na mo na.
Kain tayo ng mga pagkain ng mga immortal guys. Ayan oh. Wow. Yan po yung pagkain ng mga immortal guys ha.
Tanggal ba ito nagtanggal?
Oh, pero na.
Oh, ano ikaw, Ping?
Ay, buli na itong kabiyaran ako diya.
Unsa to imo, Ping? So, unsa to? Sige na ba? Mayro ba kay kagway way kamera?
So mga tol. Ibago naman tayo mga balita mga tol.
Oh, mga tol.
Oh, mga tol. May magandang balita tayo mga tol.
Okay, karon kay one oh one man amatik manaring ng daan nila. <laughs>
<laughs> Ayan, yung mga bata guys, abangan niyo guys pag lumaki to.
So, kaya, oh, yung balanghoy natin, oh.
Anong nga oh.
Ah, boss. Kita yung balanghoy, oh. Sobrang laki. May balanghoy ba dito sa inyo? Sa ganito kalaki? Dito lang yan sa planeta.
Tambutso, no? Tambutso mo na. Tambutso.
Ha?
Tambutso.
Butso.
<laughs>
Butso na eh. Wow, nga nito.
Malanghoy guys oh.
Apa dyan takuan eh, kanang murag, kanak uh, lawas tao.
Grabe no. Yan, yan po yung mga pagkain ng mga immortal guys.
Guys, ah, kamuting kahoy.
Hmm. Hmm.
Yan po yung mapapalakas guys sa atin guys.
So mga tol.
Oh mga tol, may magandang balita po tayo mga tol.
Oh, mga tol. Nakikita nyo naman. Nakikita nyo naman mga tol. Oh.
Sabi ko ah.
Oh mga tol. Oh. Asa to?
Oh, hindi ko na.
Asa tayo mo? Asa tayo mo?
Ang manok dol.
Oh, yan ang manok, yan ako ano.
Uy, mo rin ko nun. Isa na sama na sa Google. So mga tol, may bago naman tayo mga balita tungkol kay Quadro Alas mga tol.
Oh, tubig. Mga pinchar.
Mga tol, may bagong balita tayo mga tol. Quadro Alas, kumain na naman ng sinumpang prutas.
Ano ba butas?
Bubrutas.
Sige na, sige na. So, so ngayong araw, dali, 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 si iping, iping. O, dali, baka kamao ka to, dali. Sige na, dali na.
So mga tol, kaya pala natatakot si Naoya Inoue dahil sobrang lakas ang uppercut nila ng idol.
Bata, bata. Ah, dali, dali, iping, iping.
So mga tol, kaya pala natakot si Inoue dahil sa lakas ng kamao ni Quadro Alas.
Iping, iping. Dali, baka may kay kana ba?
Jumping, jumping shot.
Ba bata ni ni kuan guys, Beatmaster. Dali, dali, iping. Iping. O, kato yung musulti, sige na, unsa man.
Saan?
O, kato ko. So ngayong araw, sige.
So ngayong araw, gagawa tayo ng simento na gawa sa kahoy.
Oh. <laughs> Cut, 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 cut.
Cut!
Di ba na mao? Kato, so mga tol. Ah, di na. Kakain na naman tayo ng sinumpang prutas mga guys. Ano? Luto ni Dongkoy.
Brutas daw.
Ah, sinumpang prutas. Kakain na naman tayo ng ano? Sinumpang prutas kasi kasi tag-ulan.
Kahoy ito, kahoy oh.
Magandang kumain ng ganyan ngayon guys. Tag-ulan eh. Nagmuntol sa ulo, bray. Oh. Oh, ulan, ulan, ulan. At masaya tayo ngayon guys kasi umulan. Masaya tayo ngayon, umulan. Para yung mga damo mabuhay ulit kasi yung mga ano natin, mga alagang hayop natin nangangayayat na.
Eh, eh, ito. Ang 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 itlog.
Ha?
Mga itlog.
Oh, mga itlog oh. Okay.
Balik siya, balik. Mawaw man siya, mawaw.
Pakita na nato guys ang mga itlog.
Mawaw, makita yung kwan. Kita yung
Yelubot. Atubang na diri nato, mauwaw na makita yelubot.
Oy, dara, dara, dara.
kita yung lubot.
Ah. Ah, wala niya atubang tuloy.
Ha?
Niya atubang.
Dol, ang mana ka gawa
Uy, duha naman lagi tayo manok.
Hindi mo mag-gawas mo na.
Ah, nakasod.
Dong na daan. Bin dali bin, asan sigahan bin?
Galo sa mga ko. Ay, di na, ay, di na ako sa. Kita ka naman na tayo. Yan na.
Hapinan na to, hapinan. Mauwa man siya. Sige, hapinan na. Balik.
Sa'yo. Toy. Toy, Brownie.
Pusa yan.
Kain na sila ng mga ano guys. Lubi. Na buwa oh. Oo nga kak. Wala na yung buwa. Ano pa yung buwa? Hmm, ako na na.
Guys. Masapal. Kumututa na mga usa ka oras.
Kain tayo ng kamuting kahoy kung sa Tagalog. Ah, grabe nagpag sa bundok oh. Ayan, hindi makita yung ano, umusok. Umusok sa dahil sa init ng lupa. Ayan oh, bundok yan. Dahil sa ano, init ng lupa.
Ay, babari oy, kay para. Lagi ka mga
Dala tayo, ay, mukha una eh, bataka naman ka eh. Oh, di lang yung mukha buwa dong.
Buta na lang
Gwapo na yung kabiyala kay taas og kuan.
Ito na tanggal dol.
May na mo dan.
Dol dol.
At ito po yung mga sangkap ng kamuting kahoy natin guys.
Ano na mo tanggal?
Kamay ng dragon.
Ay, boy ko.
Ah,
Layo na.
Ang tanggal na.
Ano, to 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 to.
gata. May gata guys na kasamang ano. Gata, wait.
Kaya.
Kanang kuan. Hinu, hinu, hinunaw.
Ang bayongon ka kung dagon nga.
Gata with hinunaw.
Isa, isa, isa.
Ay, so,
Oh.
Uy, kumutumuta na oy.
sura may lata na.
Wa pa, wa pa.
Kumuta nila.
Tong ko na ba ko ah.
Mao dai kay di man dai mo kay ba mo kumot.
Mora man na isabaw tol.
Ha?
Mo na isabaw ang ikaduha.
Di oy.
Ikad
Primero na espiso na na.
Ah.
Ana na ana ba?
Espiso ra tanan, gamay ra kayo.
Ana ana ba ana.
Ha?
Na.
Espiso ra tanan.
Dito na na, dito, dito na na.
Oh.
Mixer na.
Manghunaw na sila. Ang ato isabaw guys.
Ana ana ba ana ana ana.
Ang ato isabaw hinunaw ni kuan.
Ana ana laba oh. Huh?
Isa ni siya?
Huh?
Iping.
Ana oh.
Oh.
Huh?
Ang ato isabaw guys sa atong kana sinumpang prutas hinunaw ni Iping.
Mao to kay wato kay espiso tong how dai kay
Wa man di may kami kagud ato.
Nya kini guys, ang katong
ano, ano niyo ba? Huh? Oh, di ba? Piso na no. Oh, man may saya. Ana ana naman ila day ana ana. Laban yun na ana ana ano na ba?
oh, hinunaw. Hinunaw ni Iping. Oh, oh, laban oy.
Smile smile pang animal.
Gilaban.
Smile bro. Wag ba?
Kuan na tubig, tubig anay na oy.
Hmm?
Tubig. Kana ba? Tubig anay na, pali na ng kuan.
Pwede na lang sa ko. Sa ko na.
Tubig. Oh, dito.
O ayan guys, basta ano natin to guys ha, abangan natin to.
Ay,
Dungan na.
Kainin na natin to.
Ipali na na, bray.
Talbo-talbo na sa tasapani.
Pali, kay dugay kay ni malata. Ma mulain kay kanang mulunok.
Ha?
Mulunok.
Di, kini uno tuloy.
Di katol tubig anay. Pagtataw dumasubas ka na na.
Tubig una.
Okay. Abay, ditso na human. So ngayon guys, happy kami ngayon.
I'm fine.
Oh. <laughs>
Kasi umulan na dito sa amin.
Oh.
Party ko.
Meron na tubig.
Kaya magluluto kami ng kamuting kahoy.
Ah. <laughs> Oh, namit gid.
Namit gid.
Oh, ilong Ilonggo ka to?
Ha?
Ilonggo ka?
Ha? Nalito na ako.
Tago, tago.
Mga ito meron sa dagat, yung magpapilit ng linta.
Ah.
Kay, kuha pa may kita og linta sa dagat.
<laughs>
Oh, oh.
Ala.
Sabaw to.
Malipakan kita ka to.
Kami kami takaan na rin.
Sa piso. Down.
Mga kami dito shark.
Down.
<laughs>
Okay. Mga tag-imig na sa dagat.
Takaan na pa yung tubig.
Dan, mga tag-imig na sa dagat. So ngayon guys, mga ano po bagoong. So ngayong araw, nalapit ang tag dagat.
Ayan guys, no. Pag ayan po yung sapal guys, pinapakain na sa ano, sa manok.
Tunga lang tubig ko, ito nga. Ah, kay
Di ba yung tubig eh? Wala talaga. Yan. Hindi ko lang ito.
Dada na, dada. Dada. Dia, dia. Ngadto sa kon ayo sa bus, sa simento.
Yorot na lang ko eh.
Ayan guys ah. Ano na natin pagkaluto nito. Videohan din natin. Kain tayo ng ano. Sinumpang sinumpang ano, prutas.
Patay, bo. Sinumpang root crab.
<laughs> Sinumpang prutas.
Ganda na lang, basta kay grabe hakot ana ron.
Ayan lang guys ah. Abangan natin to.
May nagbarot na manok.